Magandang umaga nga pala guys. So ayan, pupunta tayo ng S N R para sa ating mga pasabay. Ayan, may hinahanap tayong item na pinasabay ni Sir. Ating hahanapin yung kanyang, uh, infrared cooker. At eto na nga guys, nakita na natin. Nagpatulong pala tayo kay Kuya para madaling makita. At ito, pinatesting na nga natin para malaman natin kung gumagana. At ito nga po pala yung brand, kayo na pong bahalang bumasa dahil di ko pa alam anong bigkasin yan. Ayan na po at tinetesting na po niyan ito ni ate. At yan po, sinaksak na nga po ni ate at yun, tumunog, gumana naman po. Tinesting ni ate, ayan, iba-ibang settings. Pinindot, ayan. Okay naman daw sabi ni ate. Tinanong ko nga siya, sabi ko kung pwede magluto para matesting talaga. Eh tinawanan lang ako ni ate. Dahil nga okay naman gumagana, binayaran ko na nga po siya mga kapasabay. At ayan po, sinamahan na rin namin ng ring cake para sa mga iba naming customer na may pasabay. Ayan po ang mga ring cakes natin. Maraming salamat po sa mga nagpasabay. At shoutout nga pa pala kay Sir Topper. Maraming salamat po.